Umaasa si Manila Mayor Honey Lacuna na magiging maayos at maluwag ang biyahe sa muling pagbubukas ng Lagusnilad Vehicular Underpass. Ayon kay Lacuna, makakatiyak ang publiko na partikular na ang motorista na magiging mabilis ng kanilang biyahe kung sila ay tutungo sa Taft Avenue. Tiniyak rin ng alkalde na wala nang baha na mararanasan dahil mas lalo pa nilang pinaganda ang drainage system. Maliwanag na rin pagsapit ng gabi sa Lagusnilad dahil bukod sa streetlight ay uh, meron na rin uh, solar L E D ground lights. Bukod dito, naaprubahan na rin ang sandaan milyong piso nga karagdagang pondo para naman sa pagbili ng mga pump. Wala rin restriction dahil maaaring dumaan ang sasakyan, lahat ay pinapayagan, maging bus at truck. Ikinatuwa naman ng mga tsuper at commuters dahil sa naging maluwag na rin ang daloy ng trapiko, lalo na't ang mga, mga nanggagaling sa Espanya, Boulevard, Divisoria at Carriedo sa Santa Cruz, Maynila. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.